Kung gayon, aminin mong ikaw ay nagkasala. Huwag kang pumatay, mamamatay tayo at napopoot sa kanyang kapatid. At sino mang magsabi sa kanyang kapatid, tanga, bobo, gago, mahinang utak, o ulol, ay nanganganib na mapunta sa impyerno. Nagtanim ka ba ng galit?
Oh, maupo kayo, upo kayo.
Oh.
Yan, upo kayo. Yan.
Ikaw. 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 Inansulto mo ba ang pagkatao ng iba? Ikaw.
Makinig kayo, makinig kayo. Sige.
Nilait mo ba?
Ah, makinig, makinig, makinig.
Makinig ka. Nilait mo ba ang pag-iisip ko? Ikaw!
Kaya niya na, preacher yan.
Parang ako yun ah.
<laughs> Pag...
Ikaw! Ikaw ba'y nagmura?
Yan.
Ikaw!
Wow, we.
Ikaw! Ikaw!
Hindi na.
Ikaw! Ikaw!
We. O, yun. Ah.
Nagmura ka?
O, yun, siya nagmura.
Makakatusok ko ng bato yun.
Nagmumura ka naman. Ako nagmura na ako.
O, na, o.
Ikaw, nagmumura ka na.
Yeah.
Huwag kang magsinungaling. Sinabi mo ba wala, mayroon naman? Oo. Ikaw. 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 Sinasabi mo ba wala ako rito? Ikaw. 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 Ikaw.
Ayun. At least mayroon tapat. Buti siya tapat. Oh.
May ganun pala, may nakuha din sa kanya.
Sa pagkakasala mo, nalayo ka sa Diyos at nanganib na makasama sa impyerno sa mga nakikipagtalik sa kapwa lalaki o babae.
Tanungin ko lahat dun. Bakit tinatanong mo na? Hindi nasagot na, ano ko, ano, parang ano, sticker.
Nagnanakaw, sakin ng lalasing ng lalait ng darayan, mamamatay tao, nakikiapid, mangkukulam, sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa na nagliliyab na asupre.
Naka, nakaganon pa.
Ito ang ikalawang kamatayan. Paano ka maliligtas dito? Hindi ka maliligtas sa paggawa ng mabuti. Iyon ay marumi. Di matatanggap ng banal na Diyos, alipin ka pa ng kasalanan. Dahil dito, ang makapagliligtas sa iyo ay di maaaring tulad mong tao lang.
Iris, may load ka? Smart ka, di ba? Kaya ako pa nag-reply, huwag kami ingay.
Kailangan may kakayahan siyang gawin kang bagong nilikha, gayon ang Mesiyas, ang salita ng Diyos. Sa pamamagitan niya, malikha ang lahat ng bagay. Kailangan din siyang maging tao upang mamatay dahil sa mga kasalanan mo. Makikil, makil, makikilala siyang bilang taong binuhay muli ng Diyos. Sa mga na, nagsabing sila ah, ang Mesiyas si, si Jesus lamang ang muling binuhay ng Diyos at nagpa, nagpakita sa mahigit na limang daan na tao.
Bilang Panginoon at Hari siya ay naluklok sa kanan ng Diyos.
Problema na ito, may pag-asa ka, malaki.
Matakot ka sa Kanya sapagkat siya ang hahatol sa iyo. Kaya, kaya upang mailigtas ka sa kasalanan, dapat mong tanggapin si Jesus na iyong Mesiyas, pangako niya.
Ay, grabe ka. Bata pa. Grabe ka.
Basahin mo to ah. Kapag marunong ka ba magbasa?
Nahiya ka na.
Oo, marunong naman pala ikaw.
Nahiya ka.
Hindi.
Eto, basahin mo tong tumayo ang gown niya. Tumayo na ako sa pintuan at kumakatok kung ang sino man ay duminig sa aking tinig at magbukas ng pinto.
nine eight zero two seven seven.
Ako'y papasok sa kanya at magha maghahaponan kasama niya. Ganito ang idinalangin ng ilang tumanggap sa kanya. Panginoong Jesus, ikaw ay muling nabuhay. Binubuksan ko na po ang pinto ng buhay ko at tinatanggap kita ng aking Mesiyas, Ari at tagapagligtas sa kasalanan at kapahamakan. Maiwasan ko na ang magkasala at masusunod na po kita. Babasahin ko ng paputol-putol at sabayan niyo ako. Panginoong Jesus,
Panginoong
ikaw ay muling nabuhay.
Ay, muli na buhay.
Binubuksan ko na po
Binubuksan ko na po
ang, bu- ang pinto ng buhay ko
ang pinto ng buhay ko.
at tinatanggap kita
At tinatanggap kita
ng aking Mesiyas,
ang aking Mesiyas.
Hari at tagapagligtas sa kasalanan at kapahamakan. Maiiwasan ko na ang magkasala
Maiiwasan ko na magkasala
at masusunod na po kita.
at masusunod na po kita.
Batay sa pangako ni Jesus, pumasok na ba siya?
Okay.
Tumayo na ako sa pintuan at kumakatok kung ang sino man ay duminig, duminig sa aking tinig at magbukas ng pinto.
Bawal kay Jay.
Ako'y papasok sa kanya at maghahana, maghapo ng kasama niya. Batay sa pangako ni Jesus, pumasok na ba? Ikaw. Pa- pangako niya rin, hinding-hindi kita iiwan. Kung gayon, lagi mo na ba siyang makakasama? Dahil makakasama mo na siya sa hapunan, pinatawad ka na ba sa lahat ng kasalanan mo? Nais mo bang laging sundin siya?